What's up, mga kaigan? <coughs> Mic check, mic check. Mukhang trip ko na naman ata kumanta sa Messenger. Tara, samahan niyo ako ang trip na mga maiinit ang ulo. Tara, samahan natin yan.
Ang buong akala ko ikaw ang siyang nakalaan para sa'kin.
Puso tapos may sungay.
Nagkamali ako sa mga pangako mo. Buong akala ko ikaw ang siyang sa akin ay nakalaan.
Minahal na kita nang makita kitang
Hala!
Hina pala ng mukha, niligawan kita. Kita kahit ako ay alangan sa mata ng iba. Gabi-gabi, ang laman ng dasal ay ikaw. Hindi na kita mahal.
Babe naman eh, joke lang eh.
Nagkamali ako sa mga pangako mo. Buong akala.